Narito ang mga talentadong tao na siguradong mabibilib ka sa angkin nilang galing. Tara, panoorin natin. Isang interpreter ang sumabay sa mabilis na pagrarap ni Eminem, pero sa pamamagitan ng sign language. Mas mabilis pang mag-compute ang mga batang ito kaysa sa calculator gamit ang teknik na abacus and mental arithmetic calculation. Ibang level mag-warm up itong si ate bago magsimula mag-workout. Hindi na kailangan gumamit ng kompas, sabi ni teacher, para makagawa ng isang perfect circle. Kaya pala ang tagal ng kanilang in-order, itong si ate nag-exhibition pa kasi. Dahil malapit na ang summer, may inaalok na libreng bottled water si kuya. Kumuha ka na at baka maubusan ka.
Hey, like a water tap. <laughs> Whoa, wow, the bottle is really full.
Kaya pala weekly magpalit ng gulong itong si Kuya. Alam ko na ang iyong dahilan. Ipinakita ni Toy Toy ang angkin niyang bilis sa pag-slice ng pizza. Kung gaano ka kabagal kumain sa Mang Inasal dahil sa only rice, ganito naman kabilis si Kuya sa paglinis ng iyong makalat na pinagkainan. Bigyan ng jacket yan. Habang nanonood ka, tropa, baka naman pwede makahingi ng isang subscribe at ilike mo na rin ang video na to. Panoorin natin ang bilis ni Boy Labo sa paglipat ng pagkain sa isang tray gamit lang ang chopstick. Ganito ka-accurate at kabilis magpalit ng gulong ang mga crew ng Ferrari F1. Hindi na kinailangan ng makina para ibaon ang bagay na to sa ilalim ng lupa. Ang dapat mo lang gawin ay itaktak mo. Isang malupit na pizza chef ang nagpamalas ng exhibition at inentertain ng kanyang mga customers. Kaya kayang higitan sa bilis ng mga gift wrapping guys natin dyan sa mga malls ang mga babaeng ito? Itapon mo na ang calculator dahil hindi na yan kailangan ni ate pag nagbibilang ng pera.
Ang real life fruit ninja, binalatan ng mabilis ang isang pakwan. Siguradong mapapabili ka sa cotton candy ni Manong dahil sulit ang iyong ibabayad. May add-ons pa itong production number. Isang kompetisyon sa pabilisan ng pag-ahit sa balahibo ng mga sheep. Grabing accuracy ang ipinamalas ni Kuya. Walang labis, walang kulang. Hindi na kailangan ng makina dahil chicken na chicken kay Kuya ang pagkuha ng mga mais. Kung gusto nyo gumawa ng relyelong bangus, tawagin nyo lang itong si Kuya. Pagkakamala mong mga robot ang mga taong ito pag iyong nakita dahil talagang kakaiba ang kanilang mga talento.
Wala nang paligoy-ligoy pa. Ipopromote kita ate at kukunin kita sa aming karinderya para magbalot ng Shanghai. Masasaksiyan natin mula sa isang professional chef ang paggawa ng isang handmade na pasta. Diskarteng malupit ang ipinakita ng mga lalaking ito para mapabilis ang kanilang trabaho. Siguradong mapapabili ka dito kay ate sa kanyang tinitinda kahit wala kang pera. Narito naman ang mga trabahong sigurado mag-e-enjoy ka kahit walang bayad. 3,000 points ang maximum sa machine na to para malaman natin kung gaano talaga kalakas sumuntok itong si ate. Tanggal ang init ng ulo mo dahil sa traffic pag napanood mo ang nakakabilib na pakulo ni kuya.
My way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of
Yung may project ka sa school, tapos sculpture artist ang tatay mo. Marami ang nagtatanong kung saan daw nakakabili ng ganitong orasan.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back.
Yung hindi ka nabiyayaan ng collarbone, pero meron kang nagagawa na hindi kayang gawin ng iba. Kung sa tingin ng iba, mahirap mag-juggle gamit ang mga kamay, paano na lang kaya kung kasama pati mga paa?
Ang tagal daw dumating ng sundo ni Manong kaya relax muna siya sa Gedli.
I go from living to dead. You got me seeing all red. Now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said. I'll make you have some regrets. And no, I never forget. So now you have a few debts. That shit, it needs to be paid with blood or some sort of pain. You caused a permanent stain, which has determined your fate. I've never seen so clear. I feel the end and it's near. The day of reckoning's here. The sound of deafening fear.
Papakitaan tayo ni Kuya ng teknik sa pag-set up ng table ng walang kahirap-hirap.
My energy is next level, so damn you better be careful. I got an angel and devil, he stabs me straight in the temple. I'm ready to be a rebel. I've got a lot of potential hidden inside of this vessel. That shit is so exponential. I need a first class ticket to the top, no limit. I don't play no gimmicks. I'ma take you to the clinic. If you want a taste, come at me and you will be replaced. They won't find a trace of you anywhere or any place. Oh.